Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa wakas, ibubunyag na ng dating Kapuso singer na si Gerald Santos ang kanyang panig matapos ang isang dekada ng pananahimik tungkol sa masamang pagtrato na di umano'y naranasan niya mula sa isang musical director na nagtrabaho sa GMA Network. Sa kanyang post sa Facebook, ibinahagi ni Gerald ang ilang bahagi ng video na ia-upload niya bukas. Makikita si Gerald na tinutukoy ang nasabing individual sa kanyang video. Sinabi ni Gerald na sa wakas ay magsasalita na siya tungkol sa kanyang karanasan matapos magsampa ng reklamo ang Sparkle actor na si Sandro Muhlach laban sa dalawang head writers ng GMA Network. Maaalala na ibinahagi ni Gerald sa isang nakaraang interview na may isang makapangyarihan sa Kapuso Network na ilang beses na sinubukang pagsamantalahan siya. Ipinaalam niya sa mga executive ng GMA Network ang insidente, ngunit naniniwala si Gerald na ito ang naging dahilan ng pagkasira ng kanyang karera.
Ang masasabi ko lang sayo, ang kapal ng mukha mo. Pinapasa Diyos na kita. Ito, kaya po ako nagsasalita dahil ako po ay may sariling karanasan katulad nito na nangyari kay Mr. Sandro Muhlach. Gusto kong sabihin sa inyo yung aking naging karanasan to raise awareness sa lahat ng mga baguhang artists.
Pati ang kanyang talent manager na si Romel Ramilo ay nagsabi rin na hindi pinapayagan si Gerald na lumabas sa anumang entertainment shows ng GMA hanggang ngayon. There was no clear, concrete resolution of his case until now. Naalis yung isa, yes. But while still in the network, Gerald was treated as an outcast for bringing up his case to the top-level management. He was given very few works after that. Until wala na talagang work na binibigay. We were trying to forge a compromise with them, but he was released instead. Until now ay virtually banned si Gerald from appearing sa mga entertainment shows ng network. May justice ba? By the way, I'm his manager. We had to go through the lonely battles with a giant network. Ayon sa manager ni Gerald Santos.
Yung pagkakaalis mo, nagulat kami lahat eh, noong 2010.
Okay.
Was it because of case that you filed na against somebody sa network?
Yeah. It was because of that, yeah.
It was the sexual molestation.
Yeah. Harassment, yeah. Sexual harassment.
Parang hindi pala umabot sa ano.
Yeah.
Pero, ang nangyari, hindi, they didn't take your side.
Parang ganun na nga yung lumalabas.